Dito ho sa Metro Manila ay medyo nararamdaman nating malamig ang simoy ng hangin. Eh dyan ho sa Benguet, eh hindi lang medyo kundi sobra-sobra ho ang uh, bagsak ng temperatura at maraming mga pananim katulad ng repolyo at patatas ang nasisira na dahil po sa andap o yun hong nababalot na frost. Alamin natin na detalye mula kay R H forty-one, Lakay Romy Gonzalez. Lakay Romy.
Nagsimula na masira ang ilang tanim na repolyo at patatas ng mga magsasaka sa Kada Balili, Mankayan, Benguet, dulot ng naranasang andap dahil sa malamig na panahon. Ayon sa isang magsasaka, ang tanim niyang repolyo na tinamaan ng andap ay isang buwan pa lamang na itatanim, samantalang ang tanim nitong patatas ay dalawang buwan at nakatakda ang anihin sa susunod na buwan. Anya pwede pang makarecover ang mga naandap na repolyo, subalit meron ding tuluyan ng masisira. Dahil dito, mababawasan o kokonti ang anihin nila pagdating ng tatlong buwan. Maghintay pa sila ng sampung araw bago anihin ang tanim nilang patatas. Naani na nila ang mga naandap na broccoli, subalit may, may mga ilan na nasira kaya nila ito itinapon. Samantala, nasira din ang tanim ng mga magsasaka sa bahagi ng Napnap, Am-Am sa Balili, Mankayan, Benguet, dulot din ng andap. Tinatayang abot sa pitong libong metro kwadradong uh, taniman ng patatas ang tinamaan ng andap. Higit sa dalawang buwan nang uh, naitanim ang kanilang patatas at nakatakda na sanang anihin sa susunod na buwan, subalit sinira ng andap ang dahon ng patatas dahil hindi agad itong nadiligan. Ito si R H forty-one Romy Gonzalez para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.